Sa dulo. At saka si Bebe. Hello!
May hat ka na. Ayan na.
Kagigising ng aming Bebe. Ha? Ya. Ay, clap!
Yung may sombrero na ako.
Ay, clap! Ay, clap! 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 Maligo ka na, Sail. Tanghali na eh.
Mama, may sombrero na.
Eh. Ay, clap! Ay, clap! Ay, clap! Clap!
Wala kami
Clap! Ay, kakain na ito. Hindi pa pala ito nakakain ng bebe ko. Kukuha muna ako ng pagkain dahil siya kakain na.
Tatago ko lahat ng isda.
Lalagay ko muna dito ah.
Hahanapin ko. One,
Thank you. Thank you sa pag-like.
four, five, six,
Panoodin niyo muna si Kit Kit at saka si Sai.
eight, nine, ten. Shotgun! Go!
Look me.
Alam ko yung mga iba. Yung sabi. Lalagay mo dito. Hmm.
Me.
Nani Justin.
Look me.
Second!
Ah.
Say hi!
I.
Say hi. Hi.
I.
Daddy Dashi. Hi.
Kain na.
Uh, ha! Hmm.
Kain na.
Kain na.
Look me.
Oh, oh, kakaunti pa lang hanap eh. Lima na lang di mo mahanap. Hi. Kami baril. Kit, kit. Mia. Hi. Say hi, say hi. Ikaw, Kit. Say hi, say hi.
Hi.
Ikaw, say hi.
Hi.
Papakainin ko si Bebe doon mga sa
Dito. Dito.
Yan, kakain muna si Bebe. Ang ulam ay wala. Kanin lang. Papakainin muna ang bebe. At kagigising, ay kakain po siya. Wow!
Oh, bebe. Mmm, yum yum. Yum yum naman ang pagkain na yan.
Ate na, sa panoodin na.
Oh, may fish. Wow! May fish!
Hmm. Saba, saba. Like.
Hmm. Bebe.
Ah. Ah, ah, ah.
Ay, sala.
Ah, ah.
Ay, kakain ka din. Ay, nilaglag na ang fish ninyo. Ay, wala na. Nilaglag na inyong laruan.
Mga bata. Eh, rabal. Kainitan naman na ito paglalakaw namin.
Ah, sakay po tiya.
No, baby toy. Blue. Blue.
Ano po tiya ang suman? Ano pong suman?
Ah.
Ay! Sus, Ginoo, tinapon na. Sorry, anak.
Fish.
Sorry, my love.
Fish.
Hmm. Tinapon ng tubig. Ang bebe. Wala na ang tubig. Tinapon na. Wala pong ulam si bebe kundi kanin.
Iwag mo.
Tadan, kanin lang po. Hmm. Subo na. Huwag mo ibigay kay ate ha. Baka subo ha.
Mm.
Mm-mm. Mm, so, subo na, be. Kumakita yung bibig mo.
Pina.
Mm, wala na.
Ikut papa, ikut.
Mm, very good.
Kunan.
Huh. Oh.
Ulo.
Nandito kayo, magpakita kayo rito, Adali, at kayo ma- napapanood ng ating viewers.
Halak.
Madali ko
Ulo.
Hmm. Ah, nahulog. Ay, kunin mo. Mag magpakita kayo dito. Hmm. Oh, bebe. Ay, sus, Ginoo.
Ikiri yata ito eh.
Ay, nawala na. Wala na ang mga kasama ni Bibi sa vlog. Si Bibi na lang ang natira.
Come on, come on.
Titi, nasa ito. Iwas mo.
Baka mag-utos sa bata. Wala mautos sa pagkuha ng tubig.
Kit-kit kanina. Nanood kami ng vlog ni Tita Mami. Nagtataka bakit wala daw siya doon.
Ay si Mia hinahanap dito rin. Sabi ni Tita. Ay, hinahanap
Nemz ko na para gagamitin mo. Hinahanap ni Mia yung kanyang, wala, nasan daw siya.
Mabilis lang naman mag-duty ng cellphone ko.
Si Leslie buntis pa na yun.
Sabi ni Mia, nasaan daw daw siya? Ay, na, ay nakita niya ikaw.
Yung vlog, yung, yung birthday ng tatay, nung tayo nagpunta ng swimming pool, naglangoy.
Nakita niya sa'yo. Ay, Papa. Sabi niya, nasaan ako? Sabi ko, ayun to, sabi niya ng mama.
Mika, p- pwedeng lagyan mo ng kaunti lang tubig.
Yung nag, ano, nandito sa kay naglanggay doon sa pilay.
Ganit hanggang dito lang ah. Huwag mong damihan, ganyan lang.
Ah, ayun eh, binigay, binigay pa nga kami dito kanin ng malaki na dalawa.
Pet na pet pa ni Mika, tsaka ni Kyrie doon. Liit na liit pa.
Sabi,
Look me.
Hmm, galing-galing naman kumain na yan. Galing na galing naman kumain na yan. Hmm, sarap ng hangin, maginhawa, presko. Hmm, ginhawa naman. Thank you.
I uh, Europe.
Tanggal na sheet yung shirt mo. Pasok, halika, tatasok natin. Halika. Halika. Upuan ka.
kami na si Ryan. Wala ka na.
Halika, papaihiin pati.
Ito pa kita, ito pa.
Yeah.
Ito pa.
Halika.
Kate, ito.
Hmm, subo.
Halika muna.
Ngayon lang po nagtanghalian ng bebe.
Wala nga dito.
Come on, play.
Paamaw.
Come on.
Hmm, inom na.
Just
Wiwi.
Halika. Halika.
Tita, oh, tita, oh, tita, oh.
Oh, konti na lang natira.
Tumugulo na sa teaming sa
Mauubos na. Oh. Ay, manghihila ka na naman. Hmm.
Look on me. Look on
Oh, sino yung baby ngayon?
Look on me.
Hmm. Sarap ng hangin, ginhawa.
Oh, wow.
Ginhawa. O, bebe. Isa pa. Bebe. Hmm, galing naman kakain yan.
Baby Tash.
Baby Tash. Hmm. Hmm. Pumunta kayo rito sa video. Mami, nagtanong na naman kayo kung nasaan kayo. <laughs>
Mia, sipo mo.
Nga. Hi!
Tita, I mother. Look for me.
Sinunod naman yung papatapos yung Tita Marilyn ng kalapati. Ito kasi Tita Marilyn tsaka si Kuya sa'yo.
Ay, ang cute-cute naman na yan kumain. Sorry, nakataas pa ang paa ni Ina Uha. Ah. <laughs> Oh. Oh. Bebe, oh. Sarap, ginhawa. Sarap ng hangin, bebe. Maginhawa. Ay, ganda-ganda talaga na yan. Hmm. Subo. Hmm. Saan ang mayuhan? Mayet! Saan ang mayuhan? Saan ang mayuhan? Ah.
Kanino? Kanino?
Desiree.
Kanino to?
Okay, Desiree.
Ba't di ka muna makapagbayo, Leslie?
Punas ba yan si Pon? Punas yung Pon. Mia.
Wake me up when September ends. Halika tayo kukuha ng tubig, bebe. Kukuha lang po kami ng tubig ni Bebe.
Mia. Mia, dito ka. Dito ka. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. It is okay. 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 Ito, dito.
Ito na, ito na, ito na, ito na. Masyado ka namang mainipin.
Okay. Nasa Mia.
Sin can never last. Mm-hmm. Ahem. Ahem. Mm.
Hindi ka nag-ano ka pagkadiyan.
Okay, Mia, okay.
Ang galing naman uminom ng bebe.
Lin.
Inom ka din. Mm. Hmm. Gusto mo pa, bebe? Ay, gusto pa. Gutom pa pala iyon. Ha? Hmm. Isa pa. Subo, bebe. Subo. Ha? Ano? Halika rito, di ko maintindihan.
Hmm.
Alaw.
Nga. Kaka nakain si Bibi ng kanin. Kanin lang po ang kinakain ng bebe.
Ayaw mo na? Ayaw na, ayaw na. Ay, kalabo ko nahulog ang <laughs> Nalag <laughs> Nalaglagan na.
Chocolate bar.
<laughs> Nalaglagan na ng styro sa ulo. Bugsh. Nalaglagan na, nilipad ng hangin ng styro sa ulo ng bebe. Hmm. Gusto mo pa? Gusto. Oh. Hmm. Gusto pa. Ba, hindi naman napashoot. Hmm. Subo, bebe. Oh. Walang nakakita. Tayo. Bulaga. <laughs> Bulaga. <laughs> Palaruin ng bata ito.
Hmm. Hindi ko magkalamay ko. May kinaiwan.
Uy, mamaya pa yun. Babalik ang mga nanay. Hapon pa.
Kaya darot nga ang natin namin.
Ah.
Plus tres naman natin.
Uy, mamaya pa. Alauna pala. Meses.
Alas dos na. Ate, kailan ka dinalis?
Ha? Ba't ako papalisin mo?
Sumakan tayo, tinumo.
Oo. Ay! M, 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 M. Okay na.
Ate, ano na yung go? Nakuha na? Na-ship na?
Ay, hindi ko pa nakatitingnan. Kakara, in-order ko nga ng bago at na-cancel.
Baby! Hi!
Akin na. Sige, baka walang stock.
Bonek bayaw.
Kaya umorder ako ng bago.
Sahur. Four,
Ginawa ko ng ano, ah, ginawa ko ng anim ata yun. Kaya ang bayarin ko nasa seven hundred mahigit.
Oh, two twenty isa eh.
one thirty ang isa.
Hindi eight hundred.
Ay, ay,
Six hundred fifty-one.
one thirty ang benta ko, one twenty ang isa.
Six hundred, five hundred, four hundred.
Sampu ang tubo. Du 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 dun.
Hindi ako, hindi ako nang nang blue alert.
Du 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 dun. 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 Du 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 dun.
Hindi ko nga mapindot yun.
Du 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 dun. Hi kuya, makain ka na!
Ano?
Sal, kumain ka na! Hindi, kinain ng pusa yung ulam.
Ito ginawa ko na.
Kakasura. Isang piraso naman na. Kay Sylvian nga. Eh, kinuha, kinain. Tinumba yung kaserola.
Dragon fruit! No, no, no.
Kakasura yung pusang yan.
Binibigyan kita ng dragon fruit.
Mami, hindi ko na naman sila pinakain. Buti nga inaampon na nga eh.
Anong mapepera ko sa dragon?
Inaampon na nga, kinain pa.
Ibig sabihin kulang pagkain.
Apple tea.
Hindi ko makapagmayo ka.
Mm.
Sana lang.
Bebe.
Kaya huwag malikot.
Lakad ikaw, lakad, lakad, lakad.
Sana may birthday niya yun din.
Lakad, lakad, lakad muna ikaw, lakad, lakad. Lakad! Lakad muna iyan, lakad.
Paano ito mahirap?
Tapos naman. Halika.
Mahirap biking.
Pasok na natin itong iyong kun ah.
Hindi nasa baba lang.
Itong iyong kinainan. Papasok na yung kinainan na yan. <laughs> Ay, kukuha nga pala oregano.
Oh, pakil!
Saan naman ang oregano? Mamaya kukuha muna ako oregano. Let's go! Kukuha muna kami ng oregano. At papainumin ko si Bibi at may sipon. Hoy! Kukuha kami sa kapitbahay.
Marami ka oregano dito ah.
Papalakihin ko muna ang dahon na yan. Ah, nakakuha